Hello, good morning mga lalabs, mga vayo. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa inyo, sa mga kapwa ko po OFWs around the world.
Turn me up, 'cause I can't sleep without you, no.
So, ang topic natin ngayon, ito mga kababayan, itong famous or very famous singer na si Shakira. No? Bakit ko nga ba ito siya bigyan ng comments? Dahil may kapanalaminan po ito mga kababayan sa Pilipinas ang nangyari. Ano ba nangyari kay Shakira? Ito yon. Sabi dito, si Shakira daw ay nagbayad ng 6.6 million euros in another Spain tax fraud case. So ito yung kanyang kaso dati na pagbabayad ng buwis. Ito yun siya. So, hindi ka nakakaligtas doon sa ibang bansa, mga kababayan, pagdating sa tax. Ay, kailangan kang magbayad. Otherwise, makukulong ka. Pero sa Pilipinas, grabe, billions. Matatandaan ninyo mga kababayan, ang daming mga mayayaman. Isa na dyan si Lucio Tan, ay yung may-ari ng ano, ng Philippine Star. Kaya galit na galit yan kay Pangulong Duterte, yung Mighty Corporation, sila may-ari dyan, Dunkin' Donut. Hindi po yan nagbabayad ng ilang dekadang tax nila. Mula yata umupo si Cory hanggang sa kay PNoy, hindi nagbabayad ng tax. Kaya umaabot po yon ng billions of pesos. Pag upo ni Pangulong Duterte, siningil niya lahat. Akalain mo yun. Samantalang dito oh, kay Shakira. So, hindi siya nagbayad. Ayan. Kinasuhan po siya ng tax fraud case. Matatandaan niyo mga kababayan yung isa sa mga paborito kong aktor sa Hollywood na si Wesley Snipes. Ano yun siya? Doon ako nagkagusto sa kanya na panoorin siya. Nagiging paborito ko rin siya na isa sa mga paborito kong Hollywood actor rin siya dati sa yung movie niyang Blade. No? So hanggang sa may mga iba pa siyang movie na gusto ko. Hindi siya nagbayad ng tax that time mga kabayan. Umabot yun ata ng 8 million US dollars at pinanindigan talaga <laughs> ng aking idolo Na aktor na hindi siya magbayad kaya nakulong po siya ng 8 years. <laughs> Nagpakulong talaga siya. Si Wesley Snipes, no? Nagpakulong kaysa magbayad ng tax. Natatandaan ninyo dati, di ba si Judy Ann Santos din noon? Nung manager pa niya si Alfie Lorenzo, nagkaroon din yun ng issue ng tax sa Pilipinas. Ano, Pacquiao, di ba? Sa Pilipinas. Lumaki na ngayon yung tax ni Pacquiao. Dati 2.3 billion. Iwan ko na lang ngayon kung magkano na yung tax ni Pacquiao na hindi binayaran. O, ang ating presidenteng binoto, di ba? May 200, parang 200 billion ba yung tax? Na 2.3, 203 billion tax ang mga Marcos sa kanilang state tax na hindi nila binayaran. Oh. Ayun. Pero walang nakulong. Wala tayong nabalitaan na may nakulong sa Pilipinas ng tax evasion. Sa katunayan, si Pacquiao hanggang ngayon, oh, andyan, kumukurap-kurap pa yung mata <clears throat> sa labas. Wala. So sabi pa dito sa Philippine Star sa Madrid, Colombian superstar Shakira has paid 6.6 million euros or $7.2 million. Equivalent pala ng euros is 7.2, 6.6 million euros equivalent to 7.2 million sa dolyar. To a Spanish court investigating her unpaid taxes, her agent said Friday, just days after she reached a deal to avoid trial in another tax case. So Spanish prosecutors in July opened a second case against the 46-year-old singer, accusing her of using a network of companies, some of them based in tax havens, to cheat Spain's of tax office out of some €6.6 million in 2018, including interest and adjustments. O, ayun. So wala siyang nagawa. Kailangan niyang magbayad kaysa makulong siya at meron pa siyang dalawang anak na maliit pa. So no choice si Shakira eh. Eh, nambudol din pala. <laughs> <laughs> So, sabi pa dito, Shakira paid the court in August. The agency that represents her told AFP, ano to, Armed Forces of the Philippines? Hindi, joke lang.
AFP confirming a report in daily newspaper El Periodico. The 6.6 million euro payment does not imply either the singer's guilt or innocence in the case, but is another demonstration of her willingness to repay her possible debts. Oh, may utang. To the Spanish tax authorities. Oh, yun nga, utang na yun sa otoridad ng Espanyol, no? <clears throat> Ng Spain Tax Authority, sabi ng newspaper. Separately, Hips Don't Lie singer Monday reached at last-minute settlement with Spanish prosecutors to avoid trial for tax fraud on income she earned between 2012 and 2014. So kasagsagan po ito, mga kababayan, ng kanyang kasikatan talaga at talagang namamayagpag si Shakira, no? That time. So malaki ang kinikita niya. So alam naman natin, pag sa ibang bansa, 40% ang tax mo doon na babayaran sa bawat kikitain mo. So, halimbawa, kikita ka ng $100 million. So, minusan yun ng 40%. Halimbawa, 40. O, may 40 million. Grabe, no? Ang laki. Tapos, yun, matira. So, ayaw ni Shakira siguro magbayad that time dahil, siyempre, parang naano din siguro siya sa laki ng pera, kinikita, tapos laki ng tax. Ah, wag muna makipagmambudol ako. <laughs> Siguro yung mga ganyan ba, no? So sabi pa dito, as part of the deal, Shakira agreed to pay a fine of 7.3 million euros, equal to 50% of the amount of unpaid tax. Grabe naman. Sobra-sobra naman ito. Parang wala na din matitira kay Shakira dito eh. Parang uubusin na lahat ng kanilang gobyerno doon ng prosecutor. Hayop din. <clears throat> She had already paid 17.45 million euros to the Spanish tax authorities to settle her situation in this case. Ah! Grabe naman, sobra-sobra ang laki naman ng tax na binabayaran dito ni Shakira. Shakira, doon ka tumira sa Pilipinas. Libre ka sa tax doon. Ah, Pacquiao doon, no? Billion-billion. Oh, si yung mga Marcos nga, di ba? O, nasettle na nila ngayon yung kanilang state tax, wala na. Lahat ng kanilang mga kaso na dati, mga fraud, mga kung ano-ano dyan ng Marcos, burado na si Bongbong Marcos nakaupo presidente. So, pati yung kanilang state tax. Wala na.
Talagang burado lahat. So doon ka tumira, Shakira, sa Pilipinas, mamamayagpag ka doon, sikat ka na, tax-free ka pa. <clears throat> Kasi dami dyan sa Pilipinas na hindi nagbabayad ng tax. Kung sino pa yung mga ubod ng yaman, yun pa yung mga makakapal ang mga mukha, hindi nagbabayad ng tax. Sino pa itong mga pobre na ultimo lang yung negosyo, yon yung hinahabol ng mga minatay na BIR, sisingilin ng tax. Kung hindi, ikulong. Pero yung mga millionaires dyan, billionaires sa Pilipinas, proven po yan sa administrasyon ni Duterte, hindi po sila nagbabayad ng kanilang mga taxes. Kaya hinabol sila ni Digong noon. Na. So sabi pa dito, the singer who had previously rejected a deal offered by prosecutors said in a statement she had settled with the best interest of my kids at heart who do not want to see their mom sacrifice her personal well-being in this fight. Kasi nga, makukulong siya dito eh. Magagaya ito si Shakira sa sinasabi kong idol kong action star na si Wesley Snipes na hindi talaga nagbayad ng tax niya na 8 million US dollars doon sa kanyang movie na yun na Blade 1, 2, 3 yata yun. Kulong siya, oy. <laughs> 8 years na yun. <laughs> Sabi pa dito, Shakira moved to Miami with her two sons in April following her split from former FC Barcelona star defender Gerard Piqué. So nagkahiwalay pa sila. Parang dito yata sila nagkahiwalay, no? Ng kanyang mister sa kaso ni Shakira na tax evasion <clears throat> na ito. So, bakit nga bang mga kababayan ganito na vlog ko ito si Shakira? Dahil nga, kung sa ibang bansa, gaya dito sa lugar na to, sa Spain, or saan ba to siya, sa Colombia, hinahabol po talaga sila ng tax at kailangan lang magbayad. At ito pa nga, di ba? May 7.2 pa na ano, ito sa Spanish court na to. O ano to? Ang binabayaran ni Shakira dito, penalty. Meron pa siyang penalty na 7.2 million US dollars o euro. Akalain mo yun. Samantala sa Pilipinas ngayon, ang dami. <clears throat> Lalo na sa administrasyon ni PBBM, daming hindi nagbabayad ng tax. Lalo na pag mga kaibigan ni Ma'am She, exempted ka. Matatandaan din ninyo mga kababayan na may isa ding babae dati na binulgar, si Gretchen Barretto, na pangalan noon ay Alice Edward, na kaibigan din ni Gretchen Barretto, kaibigan din ni sino ba ito? Ni Kris Aquino na yung parang 50 million yata yung tax na babayaran ni Alice Edward that time sa administrasyon ni PNoy. Pero kinausap ata ni Kris Aquino yung taga-BIR na si Dinky Soliman ba yun? Oh, hindi ko na matandaan yung taga-BIR na yun eh. Na, ayun, nabawasan imbes 50 million, parang nagiging 20 million na lang yata <clears throat> or kalahati. So, ibig sabihin, imagine mo mga kabayan, tapos magyabang si PNoy dati na si Kris Aquino daw ay number 1 taxpayer ng Pilipinas. How come magiging taxpayer number 1 si Kris Aquino? Na which is yung kanyang best friend or kaibigan niya na si Alice Edward, na binuljak-buljak din yun ni ano ha, parang binuljak din yun ni Maharlika dati. Pero soon, nung last punta yata ni Maharlika sa Pilipinas, ay nagpicture sila nila, nagkita-kita sila kasama si Alice Edward, si yung Laudi na mayaman, hindi yung Jeffrey Laudi na bakla ha, pamilya na hindi yun, yung mayaman na Laudi. O nagkita-kita sila na Maharlika doon. So yun. So hindi, kaya ako mga kabayan, hindi ako kumbinsido na si Kris Aquino number 1 taxpayer sa Pilipinas. Dahil nga doon sa nangyari kay Alice Edward. Kaya sa Pilipinas, wala pa tayong nabalitaan ng mga mayayaman doon na hindi nagbayad ng tax, nakulong. Pacquiao, andyan, si Pacquiao, billions. Ay, kurap-kurap pa mata ni Pacquiao. Wala, hindi sinisingil. Hindi na daw siya dapat singilin dahil nagbibigay daw siya ng karangalan sa Pilipinas. Kalain mo, ganong mga klaseng tawag dito, mga pautot. Samantala, si Manny Pacquiao sa Amerika, nagbabayad din siya ng tax doon. Pero pag sa Pilipinas, dami nilang reklamo, hindi sila pwede magbayad. Sa Amerika lang talaga pwede. So, dami pa mga Pilipinong mayayaman na hindi nagbabayad ng tax. Ang ginigipit, mga pobreng mamamayan, ultimo yung negosyo, kapiranggot, sisingilin ka ng tax. Kaya Shakira, irekomenda kita doon ka tumira sa Pilipinas, wala kang sakit sa ulo, di ka makapagbayad ng tax doon dahil lalo na sumisipsip ka sa gobyerno, exempted ka talaga sa tax. Ganun ang palakasan sa Pinas eh. Ay, nako po, mga kababayan. Tax pa more.